Ngayong gabi guys, nangilaw nga pala kami ng mga malalaking kalantugas at nakahuli rin kami ng isang alimango. At dahil nga guys, hindi pa kami naghahapunan, itong mga nahuli namin ay lulutuin na lang namin. Panigurado naman guys, napakasarap na naman ang food trip namin ngayong gabing magkakaibigan, kaya samahan nyo na kami sa adventure. So ayun guys, ngayong gabi nandito kami sa mangroves at mangilaw nga pala guys kami ng aniit. At ito nga pala guys yung gagamitin natin oh, sa pangingilaw.
Yellow.
May pana guys kami na ginawa oh. Yan guys oh. Testingin natin. Yun oh. Let's go, let's go.
Wala pa tayo huli oh.
Wala pa huli.
Wala.
Let's go, let's go. At ayun guys, nagsimula na nga pala kami sa pangingilaw at hindi pa nga guys kami nakakalayo. Eh grabe, napakalaking kalantugas kaagad yung nahuli namin. Ito nga pala guys, pangingilaw namin ang mga ganitong aniit o kalantugas. Eh, ito nga pala yung sideline namin ng mga bata-bata pa kami. Dati nga guys, natatandaan ko na ang kilo lang ng mga kalantugas noon ay nasa 40 to 50 pesos. Pero ngayon guys ay medyo mahal na, 100 to 120 na ngayon. Ganito nga pala guys ang style namin ng panghuhuli ng mga kalantugas. Pero minsan naman guys ay gumagamit kami ng show. Kaya nga pala guys, pana lang gamit namin ngayong gabi dahil nga pala nakasingit lang yung mga kalantugas dito sa mga bato ay mahihirapan tayong pasyutin yan do sa show, kaya gagamitin na lang guys natin ay pana. Bukod nga pala guys sa mga kalantugas ay nakakahuli rin kami ng mga aligasin at mga palo dito na isda. At dito nga guys sa part na to, kala nitong isang kalantugas ay makakatakas siya sa akin pero hindi niya alam guys ay shooter ako. Dati kasi guys pinapana ko yung mga ganito, hindi talaga nakakatakas. Eto nga pala guys, pinag-iilawan namin ay eto nga pala yung parang irrigation guys na mga malalaking palaisdaan dito sa lugar namin. Magkabila guys nitong pinapangilawan namin ay mga malalaking mga palaisdaan na napakaraming mga laman ng mga sugpo, alimango at ayama. Kaya nga guys, hindi tumitigil dito sa pag-agos yung tubig at napakalinaw rin. Sana nga guys makahuli tayo dito ng alimango pag medyo sinwerte tayo ngayong gabi. Napakasimple nga lang pala guys manghuli ng mga kalantugas. Ayan, hindi siya guys masyadong nagtatakbuhan yung mga yan at napakabait lang nila. Pero wag kayo masyadong kampante dyan guys, napakatapang din yan at napakatindi din yan manipit ng mga daliri. Medyo tumitingin nga lang pala guys kami sa taas pag nangingilaw kami kasi napakaraming mga puno na nakayungyong dito. Tapos guys yung mga aroma na matitinik. Pag hindi ka guys tumingin eh mauuntog ka. Ah, tusok. Ang laki. Ang laki guys oh. Grabe. Guys, ang laki daw oh. Ayun oh, ang laki. Yun, sa pool. Baka makawala. Romel, ang laki. Ang laki. Aray lang. Makakawala ka pa ha. Wait lang. Anong hawak mo na pare? Grabe oh. Eh, ang laki. Aniit. Pang food trip. Ayun. Habang nag-a-adventure nga guys tayo ngayong gabi, gusto ko lang pasalamatan yung lahat ng mga nag-share, nagpa-follow at mga nanonood dito sa mga vlog namin ginagawa. Maraming maraming salamat po sa mga solidong suporta nyo at palagi po kayo mag-iingat sa mga ginagawa nyo. Grabe, sunod-sunod na talaga guys yung mga nahuhuli namin kalantugas dito. Nalilito na kami kung ano yung uunahin naming huhulihin. Baka nagtataka kayo guys kasi sobrang dami nating pwedeng mahuli at may ulam dito sa lugar namin. Talaga guys, sobrang dami dito. Basta hindi ka lang tamad at masipag ka lang. Gaya nga guys, sabi ng mga matatanda dito, tamad na lang talaga ang magugutom.
Oh.
Laki. Ah! Laki guys. Grabe yan ah. Maya-maya nga lang guys, nakakita na kami ng isang alimango dito na naglalakad. May alimango! Huli, huli! Yun, alimango. Ano eh? Ayun guys, oh, ang laki oh. Ah! Ang laking ayama. Ano eh? Peter Man. Whew, pakita kami. Ang laki, pakita kami Romel. Grabe. Laki guys. Kaya ako nga pa nga.
Hindi, ang ano, ang lakas.
Ah! Let's go! Laki! Uy! Nakakawala. Ayos. Bihira nga lang guys makahuli ng alimango dito sa tinatawag naming irrigation na to. Pero guys, pag nakahuli ka dito ay napakalaki. Ito nga pala guys ay yung mga labas lang dyan sa palaisdaan na nandito sa mga gilid ng mga tubigan na to. Grabe, nakakatuwa naman guys. Guys, ito yung mga nahuli namin sa pangilaw oh. Yung mga kalantugas, lulutuin na natin. Ilang piraso mga sugpo yan. Sakto-sakto. Tapos ito, yung isang malaking alimango na nahuli namin oh. Ayos. Ito yung ano, papakawala namin doon sa fish pond kasi medyo payat guys oh. Ito lang muna ilulutuin natin. Tara, samahan nyo ako. Let's go! At noong magluluto na nga guys kami ng mga nahuli namin, ay humabol pa nga guys itong isang kaibigan ko na si Romel. Nakahuli pa siya ng dalawang pirasong alanganing mga alimango dito. Ayan nga pala guys, ay nakita daw niya doon sa bukana ng mga butas kaya dinukot na rin kaagad niya. Eto na nga pala guys yung mga nahuli natin. Aalisin nga lang pala guys natin yung mga putik nito tapos saka na natin lulutuin. At ang luto nga pala guys na gagawin natin dito, ilalagyan lang natin to ng luya. At simpleng luto lang yun guys, pero napakasarap nun kasi fresh yung mga nahuli natin. Isa talaga guys sa mga napakasarap na luto sa mga ganitong kalantugas, yung mga ganitong style, talaga namang mapapapudrip kayo. Lalagyan nga lang guys natin ng konting tubig yan para maluto na rin kaagad siya. At syempre, sasalang na nga guys natin itong mahiwaga nating kaldero at nagpadupong na rin nga pala guys kami ng apoy dito para makapagluto na rin. At syempre guys, para mahabog na rin yung mga lamok na umaaligid sa amin dito na sobrang dami. Ilang minuto nga lang guys nating iintayin to tapos ayun, pwede na natin yung lantakan. At eto na nga pala guys yung camera girl natin, may dala pa nga yan guys maliit na electric fan kasi nga pala guys, ay napakadami talagang lamok dito sa pinuntahan namin. Pero double purpose din yun guys at ginagawa rin niya yung pampahangin doon sa mga apoy. At eto na guys, makalipas lang ilang minuto, kitang kita nyo na naluto na rin itong mga kalantugas o aniit natin. Grabe, napakasarap guys nitong i-food trip ngayong gabi. Pero syempre bago natin to kainin, papalamigin muna natin kasi napakainit niyan. Sobrang hirap niyan guys himayin. Pasensya na nga pala guys kayo sa boses ko ngayong araw kasi lagi tayong inaabot ng ulan kaya sinisipon. So yun guys, naluto na namin. Kaso nga lang wala kaming dalang bahaw pero papapakin na lang namin to. At tayo magdadasal muna tayo. Lord, marami po salamat sa pag-iingat palagi sa amin sa pagbablog at sa mga biyayang binibigay mo sa amin. Amen!
Amen.
Ayun na na. Guys, oh. Tingnan nyo naman, oh.
Kamuti.
Oh, guys, oh. Ito. Ah, taba ng anito. Tingnan nyo, puro aligi, oh.
Are oh.
Grabe.
Are mataba oh, kita mo.
Taba, oh.
Ayun oh.
Taba din yan. Ah.
Guys, oh, yung sugpo naninilaw sa tabaw.
Sugpo. Guys, sugpo.
Maya, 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 maya. Nasa na, nasa na.
Ah.
Ito yung sugpo, marami yan.
Food trip tayo. Sugpo, guys. Sarap.
Are.
Sayang, walang dalang bahaw. Sayang.
Are.
Sarap po, guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga patuloy na nanonood ng mga adventure namin. At grabe guys yung food trip namin ngayong gabi. Talagang yung mga nahuli namin ay hindi na namin inuwi sa mga bahay namin at talagang kinain na namin.
Salamat sa panonood, guys!
Salamat sa panonood, guys! Abangan nyo kami sa susunod na adventure!
Abangan nyo kami sa mga susunod na adventure! Let's go!
Yay! Kaya ayun, salamat sa panonood guys. Kita-kits na lang ulit bukas.